Konti na lang at mapupuno na. Nakakabalang guys. Ito nga pala kami pupunta sa loob nitong mga bato. Ano, magandang tanghali mga kaisla.
Banda dito.
At tayo mangunguha ng seaclams or bigatan tawagin sa amin. Yan, ito yung daan. Seawall. Dito lang kami mangunguha. Kaya lang medyo mataas pa yung tubig. Ayan yung mga kasama ko, shout out. Sheesh, ayan nga pala yung Bird Island. Eh, diyan lang kayo mangunguha guys.
Sayang yung bangkang laki na.
Medyo mataas pa lang yung tubig. Ito nga pala yung Isla Beach Resort dito sa Polillo,
Barangay Bukaw.
Barangay Bukaw.
Ayun, may naanod na bangka.
Ayan. At ito yung daan, no. Paka-smooth ng daan. Huwag kang magkakamali ng tungtong. Hulog ka sa bakawan. Ayan. At mamaya papakita namin sa inyo kung ano yung tawagin sa amin bigatan or seaclams. Dito lang yan, no. So na content ko na dati to at babalikan namin at mangunguha ulit kami. Ayan, medyo mataas pa lang yung tubig. Ayan guys, at baba muna kami dito sa dulo. Tapos doon kami lalakad. Ayan, oh. Ayan yung mga bakawan dito. Mangroves. Sheesh, ang lakas ng hangin. Ayan yung resort.
Abot ito ng tubig.
Ayan, oh, medyo mataas pa lang yung tubig. Napaaga yata yung punta natin. Ayan, oh. Ito yung bakawan dito.
Ang hindi ko wala.
So target namin ay bigatan lang. Madami kang makukuha dito mga pwedeng makain. Sari-sari. Pero yung target namin ngayon ay bigatan lang. Ayan. Masarap kasing gawing sisig. Ayan yung Bird Island sa amin. Pulong ibon. Diyan lang kami kukuha guys. Yung nasa loob ng batuhan. At yun yung resort. Yes. Presko ng hangin. Ayan. At yan nga pala yung cottage sa may tapat ng aming barangay. Pero sako pa rin to ng barangay namin. Ayun, oh. Pakakalma. May kunting hangin lang.
So yan guys, mamaya na lang at kami kukuha muna. Bye. Yan guys, bumaba na kami pero medyo mataas pa yung tubig. Ayun, kasama ko, ayaw pa bumaba. Ay ano, medyo mataas pa lang yung tubig. Pero pwede na yan. Dahil hindi naman problema kung mataas dahil nakakapa naman yan. Yan guys, ito yung ginagawa namin. Tingnan nyo mabuti. Paano kinukuha. Yan guys, tingnan mo. Unang buntog ng kamay ko. 1-0 agad. Nakangirit na. Sikat yun. <laughs> Ang laki. <laughs> Sobrang laki, may paa na. <laughs> Hindi mo siya kasi makikita pag ganyan lang.
By two, one down.
Nakakarami na. Ito yung sinukuha namin. Saglit pa lang yan. Wala pa isang oras yan guys. Ayan o. Tingnan nyo naman, isang kapa, tatlo. Ito pa oh. Ang laki-laki. Ito pa oh. Dikit-dikit lang yan eh. Ayan guys, oh, tingnan mo. Tingnan nyo. Oh. Yung sabing nilalagay lang. Hindi yan. Legit yan guys. Sheesh. Naaapakan guys oh. Ayan po.
Lapit natin dyan. Lalamig na si Katsupoy. Ayan oh. Bubungkalin nyo lang ng ganyan eh. Tapos lalagyan nyo dyan. Eh, ito pa oh. Oh. Pasimple lang yan. Ano bang tawag sa inyo nito guys? Halaan ba?
Hulaan.
Halaan. Oh, bigatan. Oh, lang.
One down. One down, guys.
May isang ayaw magpasa. Gusto nakatuwad lang.
Nakadakot ako dito ng marami.
Ano lang guys, oh, para ka lang naglalaro. Oh, gabot agad. Ang laki oh. May mga mangangapa. Hindi mo kasi makikita yan basta-basta.
Kasi hindi ka nakatingin sa ilalim.
Oh, laki oh. Hindi mo yun makikita pag di mo titingnan. Oh. Ito. Sheesh.
Yo, yo, yo.
Oh. Konti na lang. Konti na lang at mapupuno na. Sheesh. Diba? Kita niyo ba yan guys? Konting kalkal pa. Diba? Paka basic. Oh. Paka basic lang. Sheesh. Wow, paano ito makakapal? Hindi nakapulang. Ito lang yan guys.
Marami. Ayan guys, oh. Basic lang, basic. So, konti na lang guys at kami uwi na rin.
Maigay.
Mga ganito na lang dito. Goods na yan.
Goods na yan.
Mga kapantay lang nito.
Sige.
Goods na yan.
Makukuha na rin.
Kahit di mo puno. Sobrang dami na niyan. Yan guys, at kami uwi na. Dahil kami ay nagugutom na. At marami na rin yung aming nakuha. Ayan o, bali nakapuno kami ng isang timba. Isang puno. Ayan o. At kalahati. Oh, di ba? Goods na yan. So kami ay sisibig na at magluluto pa. Ayan o, medyo hapon na rin. Hapon na rin kami na kasi nagpunta, mga alauna na. Alauna na mahigit. At kami hindi pa na nagtatanghalian. So ayun lang mga kaisla, at kami lalarga na. Ito nga pala yung resort sa amin, Isla Polillo Beach Resort. Yan, medyo hindi nga lang kagandahan yung kanyang front view dahil mga bakawan siya. Pero marami ka namang
Dahil bato ka rito. Dahil bato ka rito.
makukuha ang mga seafoods dyan na pwedeng maulam. Tulad niya, no? Ayan. Napakarami guys. Oh. Kung malalaki lang yan, pwedeng pwede na yan. Sobrang dami.
Lumuti.
Sarap din to guys, gataan.
Ano yan eh?
Yan, oh, sobrang dami. Yan yung harap ng beach dito. Ito naman, sa Pulong Ibon, marami ka ding makukuha pwedeng may ulam. So, ayun lang. At kami sisibig na. At hanggang dito na lang. Thank you. Bye.